Uy! Bro! Yung gabi na to, sana walang mat... Eh, natin. Papasok kami ha. Parang sinayang ko talaga dito guys. Pina pinagpaalaman namin bro.
Hindi bro.
Wala tayong bro. So yun guys. Ano nangyari? Uy! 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 Yung bintana bumukas, di ba? May nag-iikot. Ano? Uy. No? Tara, uwi tayo bro. Bro! Sir. Uy! Bro! So yun guys, no? Nandito na tayo sa lugar na pag-explore natin. Ayan. So bali hindi tayo nag-iisa ngayong gabi na to. Bali collaboration yung gagawin natin guys. Kasama natin si Idol uh, Wing Creepy Adventure at saka syempre guys, may bisita tayo na ano, galing sa Mabini, Davao de Oro. Kasamahan to ni Idol eighteen guys, no? So ayan. Uh, si Idol uh, Sarge Adventure eleven guys, no? So sa mga solid natin dyan guys, tsaka sa mga silent viewers natin dyan, uh, sana mabisita ninyo ang channel ni Idol uh, Sarge Adventure eleven guys, no? Uh, subscribe natin at saka hit ang notification bell para updated kayo sa bawat video na i-upload niya guys, no? So ayan. Tsaka syempre guys, pangatlong kakolab natin ngayon si ano, Idol Wing Creepy Adventure, no? So ganun pa din guys, uh, hingin ko din yung suporta niyo para sa mga kasamahan natin ngayong gabi na to. Ayan, kung maalala ninyo guys na hindi ito ang unang punta natin sa bahay na to. Kailang balik na tayo dito pero medyo matagal-tagal din tayo hindi nakabalik dito guys, no? May kalayuan kasi ito sa lugar namin guys eh. Napakalayo nito. Kaya matagal tayong hindi nakabalik dito guys.
So alam naman natin kung gaano kadelikado itong bahay na to. Ilang beses na tayo napahamak dito guys, no? Hindi lang tayo. Marami nang napahamak dito sa bahay na to, na pumupunta dito. Kaya siguro inabandon na itong bahay na to guys. So sana sa aming tatlo na mag-uulab ngayong gabi na to, sana walang mapahamak sa aming tatlo guys, no? So bali yung purpose natin sa pagpunta dito ay mag-alay tayo ng dasal guys. Grabe. Nasa labas pa lang tayo pero napakabigat na sa pakiramdam guys. No? Kasi alam naman natin kung gaano kadelikado itong bahay na to. So yun yung kasama natin guys. Oh. Si Idol Sarge Adventure eleven at saka si Idol Wing Creepy Adventure. Yan. Makikita naman natin sa aura ng bahay na to. Grabe. <coughs> So sa mga solid natin dyan, ayan, shoutout sa inyong lahat. Pati sa mga silent viewers natin, ayun, shoutout sa inyong lahat dyan guys. <coughs> So tara, pasukin na natin to. <coughs> Pasukin natin to bro. Pasok na tayo. <coughs> Uh. Ayan. <coughs> Ayan, nagtit Ayan, tumitilaok na yung mga ano guys, yung mga labuyo. Dami palang labuyo dito guys. Tabi-tabi po. <clears throat> Papasok kami ha. Mag-explore lang kami.
Sabi-sabi ko.
Hmm, dandahan lang bro ha.
Kaya nga, hindi ko ko yung
Yung ano kasi, bulok na yung ano eh, sahig eh. Yan bro. Ito bro, kung titignan mo bro, napakaliit bro. Pero tumagos lang yun eh. Nandun sa ilalim yung ano niyan bro.
Hmm.
Tumagos sa sahig.
Bro, tanong ko lang bro, ano talaga ang istorya dito sa abandonado na ito?
Dito, ang sabi ng mga residente na pinagpaalaman namin na pasukin to bro.
Hmm.
Ano daw to eh, walang nagtatagal na tumitira dito. Kasi ano eh, ang daming nagpaparamdam. Tsaka nananakit talaga ng ano bro. Nananakit talaga sila bro. Kasi simula nung ano, nung may nagbigti dito, doon na nagsimula yung kababalaghan dito sa bahay na to.
Kaya, meron palang nagbigti dito.
Oo. Mamaya makikita natin sa taas bro. May tali doon na ano, yung ginamit talaga sa pagbigti bro. Nandun pa rin sa taas eh. Hindi nila tinanggal. Bro, kumusta pakiramdam mo bro?
Okay lang bro.
Bro, bro, ayos lang ba pakiramdam mo bro?
Iba? Iba yung pakiramdam ko dito. Kaya nga nagtanong ako sa inyo eh. Para may ano ko ba? Basta. Iba yun.
Sobrang ano to dito bro, napaka active nitong mga nakatira dito bro. Hindi lang kasi isa yung nakatira dito bro.
Hindi lang.
Oo.
Hindi na lang ako bro dito mga kaibigan.
Yan guys.
Kasi dito dito.
Ayan po, so guys. So, wala tayong dalang alay no. So makikiraan lang tayo. Dandahan kayo sa sahig bro ha.
Mm-hmm.
Uy.
Yun bro.
Parang may dumapo sa puno ng niyog bro.
Hmm?
Parang may narinig akong pagaspas ng ano, pakpak. Parang may narinig akong pagaspas ng ano bro. Pakpak bro.
So guys, no, napakatahimik ng bahay ngayon guys. Sobrang tahimik talaga. Sumama yung pakiramdam ko guys. Parang sumama yung kutob ko dito ngayon guys. Ngayong gabi na to. Ay, dalawa guys. Bro, kilala mo yan bro? Kung ano yan bro?
Ano bro? Ano yan bro? Ay.
Oh, may nag-comment kasi sa akin bro, na sa dagat daw yan na kukuha bro. Na pang depensa daw yan bro.
Uh-huh.
Sa dagat daw yan nakukuha eh.
Parang ano lang siya no? Corals lang siya.
Oo.
Hindi rin yun yung ginagalaw yun bro.
Hmm, isang beses hinawakan ko yan bro. Pero hindi ko na inulit kasi ano eh. Ano, bali tatlong beses na bro.
Hmm.
Hinawakan ko yan tapos ang napapansin ko sa bawat ano na hinahawakan ko yan, napapahamak ko eh.
Iba to bro.
Kaya mula nun bro, hindi ko na hinawakan yan bro.
Bihira lang to bro.
Ha?
Bihira lang to makikita sa dagat. Kasi kasi kami ni Kadukyo, nag ano kasi kami sa dagat pa, nag-fishing kami paggabi.
Yung ganyan no? Oo.
Wala akong nakikita ng ganyan.
Yun yung ano eh, yung sabi sa akin. Tsaka yun din yung mga nakikita ko sa mga comments sa ano, sa video ko.
Baka nasa ano to bro, nasa malalim na to bro.
No?
Hmm. Kaya ano lang sa, ima, sa babaw lang wala to. Palagay ko nasa malalim na to bro. Yung mahirap, mahirap na talaga kukunin bro.
Oo.
Siguro mayroong iba siguro makabantay dito bro. Doon sa dagat. Ano, wala tayong nakikita doon sa babaw na pinagkuhanan namin ng kadako ng isda. Sa tingin ko nasa malalim to.
Yun no. Tara. Ano? Pasok na tayo bro. Tabi-tabi po. Papasok po kami ah.
Parang may... Ay, ito guys. Parang may bro.
Ano?
May... Ano kamay? May kamay na ka ano? Kamay? Kamay? Paa? Paa? Oh, paa.
Hmm, kamay.
Parang paa ng bata bro. Paa ng bata.
Oo nga, ito.
No?
Ayan. No?
Paa ito pa sa baba bro. Tignan mo to bro. Wala. Uy, sobrang dami pala bro.
Ay. Mga paa pala yan bro. Mga yapak ng paa.
Paa yun guys.
Pero bakit nagkaganyan yan bro? Wala, hindi naman to sahig eh. No? Ayan guys oh. Yapak ng paa yan guys eh.
Guys, kita nyo.
Ayan, ang dami oh. Paano nangyari? Uy!
Uy!
Lah. Bro, yung bintana bumukas. Diba sarado yun kanina bro? I-review mo yung ano mo bro. Yung video mo bro.
Mahirap.
Diba makikita mo yan bro na ano, sarado talaga yan ang pagpasok natin dito bro. Tik. Pero ito talaga yung pinagtataka ko bro. Uy, uy. Sumara na naman.
Wala na mga isa.
Tingnan natin bro. No.
Ingat bro. Ingat bro.
Napakataas niyan bro.
Oo, tinignan ko yan kanina.
Oh, napakataas niyan guys.
Ang laki mga
Ang dami pang bubuyog.
Daming bubuhay dito guys.
Pero dito talaga ako nagtataka oh. Guys.
Wala.
Oh, mayapak ng paa yan bro eh. Pero bakit nandyan yan bro? Eh, hindi naman yan sahig eh.
Oo nga. Oo nga. Hindi yan sa eh. Ito pa bro. Ano?
Oh. Hello nga.
Wala.
Wow. Ito talaga bro. Ito talaga. No.
Ah.
So guys, i-comment nyo dyan sa baba guys ha. Kung paano nangyari yan. So tinagal-tagal ng pagpabalik-balik ko dito. Ngayon ko lang yun napansin bro eh.
Ako nga eh. Ngayon ko lang yan napansin. Yapak talaga na yung bata bro. Hmm?
No?
Bata to ba? Bata. Lagay pa lang natin yung kamay natin no.
Oo nga.
Wala no. Malaki na yun no. Yapak talaga yan ng bata bro.
Pero bakit nandyan yan sa ano? Wala naman, hindi naman yan sahig eh. Wow.
Ito bro. Ito yung sinasabi ko sa iyo ano.
Ah.
Oh, kung saan may nagbigti. Ayan o. So sinubukan na din namin anuhin yan bro. Sunugin bro.
Hmm.
Sino nga palang kasama ko? Ay bro, Wing, di ba tayo yun?
Oo. Iba talaga mga...
Tatlo tayo ni Idol Just, di ba? Na nagsunog nito. Binuhusan namin ng gasolina bro.
Hmm. Tapos,
Pero hindi pa rin na ano. Hindi nasunog.
hmm.
Hindi tinatabla ng apoy.
Oo. Ah. Ayun o.
Hindi talaga yung ginagalaw bro.
Oh, hindi na. Hinahawakan namin yan pero hinahayaan lang namin yan dyan. Oh.
Yung bubuyog dito bro. Maraming bubuyog dito.
Kaya, oh.
Kaya
May mga unan pa dito guys.
bubuyog dito bro. Baka iba yung pakiramdam ko dito bro.
Hmm.
Hindi yung balahibo ko bro. Hindi yung balahibo mo.
Oo nga, ano. May mga ano pa dito. Mga unan. Ano.
Unang ito ng mga bata bro.
Maliliit eh, no?
Hmm.
Tapos ang dami.
May connection kaya ito bro. At saka doon, mga yapak doon.
Siguro nga bro kasi sa ano to eh. Pa- ba't parang pambata yung mga unan dito? Uy, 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 uy. Wow.
Wala ko. Tik.
Ayan. Nakuha na natin yun ah.
Hmm?
Oh. Uy.
Wala.
Ingat kayo bro ha. Oh guys, nakuha lang talaga natin guys.
Sige, sana ko natin guys.
Kuhang-kuha natin sa camera guys, no. Alam naman natin kung gaano ka taas yan dyan guys. Napakataas nito guys. Ito ika, nitong ikat, ikalawang palapag guys. Napakataas nito. Nahulog na tayo dyan. Muntik na tayo dyan madali guys. Tingnan natin dun sa kabilang kwarto bro. Baka may mapansin na naman tayo ditong kakaiba.
Tingnan natin sa mga ano.
Sa mga bubungan din bro.
Oo. Sila-sila na yung ano dito guys. Bro, kumusta yung pakiramdam niya bro?
Mainit bro.
Ah, no?
Mainit. Sa'yo bro, anong pakiramdam mo?
Kaya ba yung pakiramdam mo bro?
Kasi yung init talaga.
Siguro simulan na natin yung pag-alay ng dasal bro, no?
Sige. Ayun mga idol. Ah,
Siguro bro, dito tayo mag, ano bro, mag alay ng dasal bro, no?
Hmm.
Eh, dyan sa ano.
So,
Oo, kasi parang dito yung mga ano eh, dito sila madalas natutulog kasi ano eh.
dito yung mga una, no?
Oo. No? So dito na lang tayo bro.
Nakita mo talaga ako na wala na, nilawa na talaga.
Oo. Dito na lang siguro tayo bro, no?
Ang bahay bro.
Diyan naman bro.
Okay. Eh. Okay.
Saan yung kamera natin ilagay bro?
Dito na siguro. Okay.
Yes. Patayin ko lang tong ilaw flashlight ko bro.
Oo, sige.
Sige, pa tayo. Ayun guys, kasi
Ayan. Ito na yan.
ah, yes.
Okay. Mainit din pala itong kandila bro, no?
Mainit yan bro.
Sakit na pag makadapat sa ano sa
Okay.
Bro.
Alis muna ako bro.
Ha?
Alis muna ako dito.
Bakit? Di bro, tapusin muna natin yung ano natin bro.
Eh, huwag mo na bro. Huwag ka muna lumabas bro.
Tapusin natin itong...
Tapusin natin yun. Oo. Balik. Upo ka muna bro. Eh, eh. Saan ito galing bro? Di ba doon yun sa kabila?
Eh, sa kabila yun. Oo.
Nakatali man yun bro.
Lah, nakatali man yun.
Bro, wala mo nang alis bro ha. Kailangan natin tapusin yung ano natin bro. Dasal natin bro. Eh. Nahilo ako bro.
Napapawisan ako bro.
Ha?
Pinagpapawisan ako.
Nahilo nga din ako eh.
Tumatayo ang balahibo ko bro.
Ang pinagtataka ko bro, ba't napunta rito yung tao? Di ba doon yun sa kabila kanina bro?
Oo, doon sa kabila yun bro. Ba't napunta niya dito?
Sa babaw siya galing bro. Pero,
Masama yung pakiramdam ko bro. Siguro alis na lang tayo bro.
sige, alis na tayo dito siguro.
Pag nakikita ko talaga tong tali na to eh.
Hmm.
Masama talaga yung kutob ko eh. Kapag nakikita ko tong...
Masakit yung ulo ko.
Ha?
Masakit yung ulo ko sa P C na yan.
Tara.
Ha?
Tara tayo bro. Baka may mangyari pang masama bro. Yung tali na yan talaga eh.
Tik.
Tara.
Yes.
Alis na tayo bro. Masama yung pakiramdam. Uy, ano yun?
Oh.
Ano yun?
No.
Ano yun bro? Uy.
Parang nagagalit bro.
Tara, tara, tara. Bro. Bro. Bro.
Oh.
Tara, uwi tayo bro. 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 Uy.
Oh.
Bro.
Ano nangyari dyan bro?
Tik na yan. Guys. Bumalik sa rin guys. Baka may naiwan lang guys. Tara. Samahan natin guys.
Sige, bro. Ang isa na yung kasamahan. Bro, dyan bro. Bro. Bro.
Wala naman dito bro. Wala naman dito bro.
Doon din, no? Dito kabila.
Wala naman dito eh. Nag-blurred yung camera natin guys. Nag-blurred yung camera natin guys. Uy! Bro! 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 Ayos ka lang bro. Ito yan. Uy! Dito yung ano ni Idol guys.
La! Bro!
Bro, anong ginawa niya sa'yo, bro?
Yung tali, bro! Sinakal ako dito, bro. Yung tali ba?
Doon yan kanina sa kabilang kwarto, di ba?
Oo.
Sama talaga yung pakiramdam ko dito sa tali na to, eh. Sabi ko na eh.
Ito na eh.
Huh.
Bro. Nalalayan siguro natin sa labas, bro.
Oo. Patay na lang natin yung camera natin, bro, no?
Sige, sige. Panalo na lang. Aalayan na lang natin.
Oo. Baka may malala pang mangyari dito, bro. Patayin na natin yung camera natin, bro.
Sige, tara.
No? Tara, guys. Guys muna kami, guys, ha.